Sienas ngayon.
Oo.
Mm, mm.
Mag-iingat po kayo sa mall kasi pagtatayo-tayo kayo sa parking
Bakit?
Oo.
Ah!
galit po ang M M D A.
Ngayon, si ating, ah,
Pag ganyan.
Uh,
Unang-una, unang-una muna.
acting commissioner, acting chairman.
acting like, ah, hindi na pala.
Acting like hindi na, oo.
Acting like, hindi na siya acting like.
Una, unang-una muna, check nyo yung mga GCash wallet nyo.
Kung may pambili kayo.
Kung may, kasi baka biglang nawala yan.
Ayan.
Yan.
Uh, mapapahiya lang kayo.
Mapapaya lang kayo.
Uh, eh, pinagbawal pa naman ng M M D A ang sale.
Dalawang beses na kayo mapapaya kasi M M D A, oh, yayariin kayo. Maya.
Bawal na sale. Pagkatapos ngayon, pag nagpunta kayo sa mall at nakakita kayo ng isang park, parking slot, kasi ang hirap mag-park eh.
Mm. Mm. Hirap talaga.
Okay. Ang gagawin, yung kasama, kukunin na yon.
Mm.
Tatayo dun.
Tatayo doon.
Tatayo doon. Ayan.
Alam mo, hindi pa ako nakakakita nun na sa personal, pero nakakahiya yun, ah, yung gano'n, yung eh, I mean nakakahiya yung ginagawa niya. <laughs>
Hindi.
Nakita raw sa video na C C T V, nagkakaaway dahil sa mga ganun tayo.
Oo.
Anong desisyon ngayon ng M M D A?
Mm.
Inuudyokan yung mga mayor gumawa ng ordinance.
Ordinansa. Ah, hindi siya, ah, mga mayor inuudyukan niya na
Eh, wala naman silang
Wala siyang
wala silang
uh,
powers eh.
power to do that, okey.
ang M M D A eh. Yung mga mayor gumawa ng mga ordinance, eh bawal yan tatayo sa parking to reserve.
Nag-udyok ka pa. Mm.
Really?
Mm.
Ang lalim naman nung uh, batas na yun.
Lalim 'no. Lalim ni Ginoong Artes, ah, ah,
Napakaganda.
Malalim.
Anong parusa, pare, tingin mo, kapag tumayo sa parking slot?
ayos talaga pronouncement niya.
Wala akong nakikita.
Ha!
Wala akong nakikita ng rason yan eh.
Oh.
Anong pwedeng parusa dyan?
Isusulat mo one hundred times, hindi na ako tatayo sa parking slot, ayan.
Ano kasalanan ng tao pag tumayo siya doon?
Oo.
Dahil sa ordinance? Is that inherently wrong?
Yung ba ganon, yung ganon na pagtayo.
I mean
Yung magre-reserve.
Para ka bang, uh, labas sa konsensya mo na tumayo dyan uh, against your moral.
Para kang nag-reserve eh.
Di ba?
Hindi. Na, i, ah, ang gagawin, lumabas ka na muna kasi hirap na hirap ang parking, palalampas ka, tapos baba, gaganon ka dapat.
Aha.
Kaya ka naka-reserve.
Ganyan po yung mga walang kakwenta-kwentang pag-iisip na aabutin natin sa ating minamahal na M M D A dahil wala silang ginagawa to solve
Hmm.
Mhm, mm.
the actual problem.
Solve problem.
Ano ba actual problem? Napakadami pong sasakyan dito sa Metro Manila.
Sasak. Bet.
Eto pa, ang mga bangko ngayon offering all sorts of incentives, loan para bumili kayo ng sasakyan.
Loans, loans. Hmm. Bumili kayo ng sasakyan. Hmm.
At kung pupuwede electronic vehicle, yun ang yun ang gusto ng B P I.
Oo. Yun na ngayon, yun na ngayon, yun na ngayon.
<laughs> Ng Ayala kasi puro sila, eh, electronic vehicle, eh, na
Hindi pa ba tayo kasya? Hindi pa ba sobra-sobra na sasakyan dito? Okay?
Bakit tayo nag-promote ng ganyan?
Bakit yung mga solusyon natin para doon sa problemang sobra-sobra na sasakyan dito sa Metro Manila, ang solusyon natin puro band-aid.
Yung color, yung number coding. Okay? Walang sale sa mall. Bawal ang sale sa mall. Busway. Yung, uh, ano tawag dito? Uh, yung, yung, yung ano, yung bus, uh, may technical term yung M D A dyan eh.
Mhm, mhm.
Uh,
Car- carousel.
bus car, ganda pa ng pangalan eh, no?
Bus carousel.
Carousel. Yeah. Tapos gusto nila ngayon, pinag-iisipin nila, kukontrahin.
Mhm.
Yan po ang mga bright ideas na nakukuha natin sa ating pinakamamahal na M D A kung ayaw nilang tumbukin yung totoong problema.
Ang problema. Oo.
Ang totoong problema, napakadami sasakyan dito. Ang ibang bayan, yan ang unang-una nilang in-address.
Yung sasakyan na
Dami ng sasakyan. Bakit wala tayong ginagawa doon?
lalo private cars yan, ha? Eh, we are not even talking about mass transit operations.
Okay sa akin kung puro bus.
Hmm.
At least lahat maraming masasakyan.
Lahat, maraming may sasakay.
Oo, mas maraming maisasakay ang bus kaysa kotse,
Aircon.
Oo.
oo.
Yan. Ba't hindi nyo na lang pagbawalan? Eh,
Eh meron naman daw sila number coding eh. Na walang nangyari.
hmm.
Okay. Pati yung number coding, pati po yung mga sasakyan pang negosyo, eh kasama doon.
Mhm.
Anong ginawa ng mga nagninegosyo? Meron sila extra.
Extra.
O, nakabawas ba yan ng, uh, ng uh, sasakyan sa kalsada?
Sa Singapore, mayroon silang sinasabi na hanggang dito lang kayo. Zone. By zone.
Oo, oo, oo.
At saka may limit ng number ng cars.
Yung mga private, meron na pwedeng pumasok in certain areas.
So pinag-aralan nila, ito lang ang carrying capacity ng kalsada.
Certain areas ng kalsada.
Therefore, ito lang ang pwedeng sasakyan.
Ang pwedeng kotse.
Pag gusto mong bumili ng sasakyan, ay nako,
Ang hirap nun.
mahirap.
Mahirap yan.
Kailangan may mabawasan muna doon bago ka makapasok.
Mm. Mm. Yes.
Kumbaga may quota.
Oo.
Mhm, mhm.
Hindi naman po sinasabi ng Karambola na exactly ganun ang gawin.
Kasi wala pa yung public transport natin, eh.
Pero some sort of measure to limit the number of cars.
Okey.
Hindi magkakaroon ng talagang public transport system, mass, et cetera pag hindi mo ginawa yan.
Oo.
Pare,
Ah.
What do you mean, eh, yung sense of urgency na kailangan eh, meron na tayong sense of urgency talaga, eh.
kailangan gagawin mo. Yes. Halimbawa, hindi nga. Ang, ang ibig sabihin ko, as uh, today, halimbawa, by next year, ang uh, pwedeng bagong sasakyan lang sa Metro Manila or something like that, ete five thousand.
Oh. Ah, gano'n.
Ay naku.
Yung iba, dali mo sa...
That is so draconian, hindi papayag ang mga car companies diyan at yung big, ah,
Hindi ba? Hindi, example lang yun.
Example lang.
big companies.
Kailangan merong, merong ganon, may ganong measure, some semblance.
Meron ganun eh. Kasi wala naman tayo iba eh.
Oh, walang iba.
Oo. Wala, ano?
Hindi po uubra yan. No, walang sale sa mall.
Hmm.
Ha? Bawal tumayo sa parking.
Tumayo sa parking. Oo. Paano?
What kind of...
Mga ano 'no, pa Band-aid solutions na.
Ang problema po, ang laki-laki na nasugat, ah, ang gusto nyo,
Hmm, natin.
Band-aid.
eh hawakan lang.
Oo.
Oo.
Ah, hindi ni Band-Aid nga, wala eh.
Wala, panghawak.
<laughs> Tatakpan lang eh.
Pero 'di, maano lang ako, ah, yung mga big companies, like I was reading earlier yung kunwari si Jaime Augusto Zobel sa Ayala, he was saying, "Ay, yang create more hindi uubra yan, dapat predictability of business, sanctity of contracts, ganyan.
Ah. Ah.
Kapag ginawa mo yung tinigil mo yung, ah, yung pagbebenta ng kotse, electronic vehicles or something, ay sasabihin nila, that's a violation of uh, sanctity of contract,
Hindi na maititigil.
Hindi naman ititigil eh.
predictability of uh, business."
Dito lang.
Hindi.
Oo.
Hindi naman ititigil eh.
Halimbawa, dito sa lugar na to, sobrang,
Ano, ililimita mo, nilimita mo ang
Oo.
eh, sobrang, tra- aba, hindi.
ah,
Diba?
State power yan.
Oo, hindi pwede yan.
Police power yan.
Hindi pwede yung ganon.
Eh, for the common good, for the common good, the state has the right.
curtailing ah, the natural, ah, ano ba?
And, at hindi naman sasa-
Market forces, curtailing of market forces.
at hindi naman sasabihin ni Jasa yan.
Hmm.
Alin yung curtailing?
Yung mga ganyan.
Hindi, sino, <laughs> hindi niya sasabihin na harapan.
Oo.
Pero pag tayo-tayo niya, sasabihin niya yun.
Ano yun? Ano yun? Gusto niya kalabanin yung mga... Hindi niya sasabihin.
<laughs> Sasabihin.